Pakipaliwanag nga po itong bagong protocol ninyo. Meron ho bang kakaibang pagbabago na kailangan naming malaman para hindi po kami mahassle pag kami po ay nandyan sa airport?
Opo, actually, itong guidelines po na pinalabas po namin, ito po ay hindi pagbabago ng mga documents na kailangan ipakita doon sa immigration. Kundi ano lang po ito, streamlining lang po ito. Dahil dati po, yung mga required documents ay puro internal lang po yung ano namin, yung mga manual na ginagamit ng immigration officer. So sila lang po ang nakakaalam ng mga requirements na sinasabi na or parang doon mismo sa immigration na counter, doon lang natin malalaman kung ano yung hihingin nila. So yun po, ang ginawa po ng IACAT, sinulat na namin sa isang dokumento, isang guideline, kung ano talaga ang kailangan dalhin doon sa immigration at kung ano kailangan ipapakita. Ito po ay hindi mas hassle, ito po ay hindi nagdadagdag ng requirements, kundi po pino-formalize lang po natin kung ano talaga ang kailangan. At napakaganda po ng pag-craft, no, ng guidelines dahil kinategorize po natin yung mga iba't ibang category ng travelers. So, meron tayong mga tourists, meron tayong mga sponsored travel, yung mga sponsored travel, we further categorize that into yung self-sponsored, sponsored by yung family po, sponsored by strangers or organizations. Yun po ay lahat nakalatag na po doon sa ating bagong guidelines.
I see.
So, I think napakalaki po ng misconception eh. Dahil ito po ay hindi dapat mas maging hassle ang pagbabiyahe, kundi mapapadali dahil alam na po natin kung ano talaga ang kailangan dalhin.
So sir, hindi na po kami hihinga ng diploma o baka <laughs> baptismal certificate?
<laughs> Ma'am, actually, never po yan naging requirement namin. And it will never be a requirement na magdala ng yearbook, magdala ng toga, magdala ng diploma. <laughs> Hindi po yun, <laughs> ano talaga, hindi po yun requirement. Pero po, ang ibig sabihin ng ano, I guess, na exaggerate lang po yan, no, ng ating immigration officer at that time, no. And of course, we've already done our disciplinary action kung sino man ang nagtanong ng or humingi ng diploma or yearbook kasi masyado na pong abuso yon. Pero what we look at is educational attainment. Siyempre po, kailangan muna natin i-profile yung traveler para alam ho natin yung kung may kakayanan or kung may trabaho po talaga na nag-aantay doon sa ibang bansa. These are all things na kailangan natin consider para po mapigil or hindi mangyari yung human trafficking na sinasabi na parang modern day slavery na po yan. Yung mga tao na nire-recruit sa ibang bansa, akala po nila magtatrabaho sila sa isang call center or sa isang kumpanya. Yun pala po hindi totoo. Ang nangyayari po kasi dalasan ay na natatrap sila sa isang kumpanya, kinukuha yung lahat ng travel documents nila, kasama na po yung passport para hindi na sila makauwi. Kumbaga, para silang hino-hostage sa ibang bansa. At ano po yun eh, sa amin po, wala pong problema na mag-rescue po kami sa ganong situation. Pero sa amin lang din, hopefully, bago sila ma-hostage doon sa ibang bansa, eh mapigil na po natin dito pa lang sa Pilipinas.
Yeah, we understand, no, Asec Mico, human trafficking talaga malaking problema rin yan at kailangan maprotektahan ang ating mga kababayan at ito nga yung ginagawa ninyong pagpoprotekta sa kanila. Pero yung mga sa turista po, for example, or may dadalawin lang na kamag-anak, may sinabi po kayo sa press con kahapon na 45 seconds lang ang normal na proseso sa immigration. Tama po ba yan? At ganyan lang ba dapat kabilis yung proseso? Baka may gumawa ng TikTok dyan, sir.
Opo.
45 seconds ba talaga? O, di ba? Baka pag naka 40 seconds, eh magkaroon po ng ano, they will praise <laughs> the immigration pag ganyan, less than 45.
Yes po, ma'am.
Sir.
Yes po. Well, that is what's written in the rules. Yung bagong rules po natin, 45 seconds ang binibigay natin sa immigration officer para gumawa ng primary inspection. Yung primary inspection po kasi, yun po yung nasa counter. Yung unang encounter natin sa immigration, yun po yung primary inspection. Pag meron po tayong nakitang mga red flags or inconsistencies or irregularities po sa ilang, yung sa kanilang mga dokumento or sa kanilang kwento, doon po natin, that's the time, no, na i-ano natin sila sa secondary inspection. Yun po, ano na yun, that's a stricter, more thorough inspection ng mga travelers natin kung saan talagang siguro we will try to investigate kung possible po ba na victim ng human trafficking or medyo hindi po pwedeng mag-travel dahil po sa iba pang mga considerations, no?
Okay.
So, yun po yung ating yung regular na time given to the immigration officer is really 45 seconds.
Okay. So, sir, finally, may we ask kung ano po ang mensahe niyo siguro ngayon sa publiko, lalo na po sa mga magta-travel starting September 3?
Yes po. Siguro ang gusto ko lang sabihin sa ating mga travelers, kasama na po tayo doon, di ba? Lahat naman tayo nagta-travel. Maraming mahilig po mag-travel. Huwag kayo mag-alala. Itong guidelines po na ito ay it's not meant, no, na bagalan pa ang proseso sa immigration.
Wala pong hinihinging additional requirements. Nandun na po lahat sa aming manual dati. Ang ginawa ho ng IACAT ngayon ay na-streamline at sinormalize lang po ang mga requirements at linagay na sa isang dokumento. So para magiging Bible na po natin itong bagong guidelines natin. And we will continue to make things better, especially with the immigration counters. Alam ko po na ang immigration pati ang airport authorities po ay nag memorandum of agreement para idagdag na po yung bagong nating mga counters for immigration. Ang problema po natin hindi mismo sa inspection kundi yung pagkukulang lang po ng immigration officers na mag-i-interview or mag primary inspection.
Ayun. Okay.
So yun po yung ating focus ngayon na mapadagdag po natin ang mga immigration officers para mapabilis po ang mga lines sa airport.
Okay.